Palpak na money decision, nag-ipon. Pero wala ding natira. Bakit? Kasi yung inipon mismo, ipinamigay, ipinautang. Ako paulit-ulit ko po sinasabi sa lahat mga O F W, pag naipon mo na, wag mo nang galawin. Believers, usapang O F W ulit tayo. Iwasan ang labing dalawang palpak money decisions na nagawa ng mga O F W. So first, simulan na agad natin. Una-una po, bumili ng second hand na sasakyan. Then, gumastos ng gumastos para i-improve, mapaganda, maayos, pero yung iba hindi inaasikaso ng tama. Ibig sabihin po, bumili ng second hand na sasakyan, kahit motor, kotse, ano ba sasakyan, tapos ipinamahala sa iba dito sa Pilipinas at nangako naman yung, yung taong kinausap dito sa Pilipinas na papaayos siya, gagawin. Ending, gumastos lang ng gumastos. Hindi lang yung pinangbili ang naging expenses. Nagkaroon ng monthly expenses for the maintenance and repair ng second hand na sasakyan na binili. Kaya, ang payo ni Rockstar, wag na muna kayong bumili ng sasakyan, lalo na kung wala kayo dito. Malibang panghanap buhay, pang negosyo, at talagang yung taong pinagbilinan mo, mapagkakatiwalaan. Second, nag-ipon. Pero wala ding natira. Bakit? Kasi yung inipon mismo, ipinamigay, ipinautang. Ako paulit-ulit ko po sinasabi sa lahat mga O F W, pag naipon mo na, wag mo nang galawin. Nandyan na yan eh. Imagine mo, three years pinagpaguran mo. Inipon mo yung pera na yan. Ngayon, kung talagang gusto mo siyang galawin, di ka makali, ilagay mo sa tamang investment. Pag naipon na, wag na nating galawin. Alam nyo, bilib ako sa mga O F W na nakaipon sila. Alam niyo ginagawa nila pag nakaipon sila, umuwi sila dito sa Pilipinas at sila mismo ang nag-i-invest. Sila mismo nagpupunta sa mga bangko para mag-invest, or kung bibili ng property, sila mismo ang bumibili ng property. Sila mismo ang namimili. Pwede mo din gawin yan. Third, bigla ang pagninegosyo. Walang plano, biglang nagpadala ng pera sa Pilipinas. Unang-una, nakapanood sa Facebook, nakapanood sa YouTube kasi may nakitang O F W, umunlad ang bakery. Alam nyo, iba-iba po tayo ng kasaysayan, iba-iba tayo ng pinanggagalingan, iba-iba ng karakteristik natin, at iba-iba din yung taong pinagkakatiwalaan natin. Maybe yung iba natapat ng taong talagang katiwa-tiwala, or maybe talagang maganda yung konsepto or yung business model. So, hindi natin alam kung ano yung formula na meron siya na kaya din natin gawin. Kaya ako, payo ko, bago ka magnegosyo, umuwi ka muna dito sa Pilipinas. Next, number four, nagtiwala sa maling tao. Nagamit yung pera sa pansarili. Marami po akong nabasa na gano'n. Nagtiwala sa tao, sabi ng tao, ako maglalaban ng pera mo, ako mag-ayos ng finances mo, padala mo lahat sa akin. Ginawa naman ng mga O F W, ending, ginamit sa pansariling kapakanan. Pag-uwi, wala na yung pera. Next, ubos-ubos ang sahod. Kain sa labas, bili dito, Bili doon. Walang naiwan sa sarili. Aminin natin sa mga O F W, minsan may mga ganito tayong palpak na decision eh. Palpak nga kasi, kasi nga, inuuna natin yung layaw natin. Para tayong turista dyan. Hindi ka naman turista dyan. Yes, papasyal tayo paminsan-minsan. Pag day off natin, mag-relax tayo. Marami namang paraan para mag-relax tayo. Kumain tayo sa labas. May limit lang para hindi lahat ng sahod nyo nauubos. Kaya nga dapat, eto, payo ni Rockstar, sa lahat ng O F W, bago kayo mag-abroad o habang nasa abroad kayo, iset up nyo na investment program nyo para yung pera nyo sinusweldo, automatic may malalagay sa investment nyo. Next, nagpagawa ng retirement house. Pero very wrong. Hindi na-monitor ang gastos at hindi nag-generate ng income. Alam niyo yung retirement house natin, walang masama. Sabi ko nga dapat may retirement house tayo, di ba? Pero dapat ang pagpapagawa niyan, namo-monitor natin. Kaya if you will be spending like two million, three million sa pagpapagawa ng bahay mo, umuwi ka dito. Kumausap ka ng architect, kumausap ka ng engineer, para yung gusto mo talagang design siya magawa. Quality ba talagang pagpapagawa? Yung bang gusto mo masusunod? And number seven, sugal online ang magsugal. Online sabong. Kaya ako sa mga O F W, wag na kayong mag-download ng any app. Wag na kayong tumingin. Pag meron mga nakita kayo sa TikTok, eh, alisin nyo na agad. Huwag niyong subukan. Sa una, mananalo. Pangalawa, mananalo ulit. Tatlo, mananalo ulit. Hanggang apat, lima, pwede ka manalo. Pero ika-anim, talo ka na. Yung habang na-addict ka, hindi ka natatalo. Nananalo ka kasi nakakakuha eh. Hanggang sa hindi mo namamalayan, talong-talo ka na. Hanggang sa pati yung ipon mo, maisugal mo na. Pati yung padala mo sa Pilipinas, naipapadala mo na, napabayaan mo na yung sarili mo, di ka na kumakain, kakasugal natin. Kaya huwag na kayong mag-download ng any app about sugal. Next, number eight, nagpautang ng malaki at hindi na ibinalik. Ito yung nakaipon ka ng malaki tapos inutang. Alam mo, ulit-ulit ko sasabihin to, pag naipon mo na, wag na natin galawin. Next, not having insurance. Wala tayong insurance. Imagine mo, nasa abroad ka. Pag may nangyari sa'yo, ano mangyayari sa pamilya mo? Yung umaasa sa yung anak mo, umaasa sa yung asawa mo, ano mangyayari sa kanila? Kaya napakahalaga na may insurance. Kaya dapat may insurance tayo. Tingnan mo yung mga binabayaran mo, tingnan mo yung mga bills mo, kasama ba dyan ang insurance? Kung hindi, simulan na natin. Next, pinapagamit sa iba ang pera. Pampagamot, pangnegosyo, pang-abroad. Alam mo, ito lang ha, sa mga nangungutang sa atin dahil magninegosyo siya. Sabi mo sa kanya, ang puhunan mo, pag-ipunan mo. O kaya, magbenta ka ng mga gamit mo sa bahay. Ganun po ang nagninegosyo. Kung dalawa yung kotse mo, ibenta mo yung isa. O pag-ipunan mo, kailangan yung isang source of income mo, ipunin mo yun, yung pampuhunan mo. Yun ang gamitin mo, resources mo. Hindi yung inipon ng O F W ang gagamitin mo. Then, mali ang naparenovate na bahay. Ito, it's a rare case naman to. So, bumili sila ng bahay sa subdivision, then, iba yung naparenovate. Yun ang masakit, di ba? Hindi mo pala bahay pinaparenovate mo. Kaya ulitin ko, sa mga O F W, kung meron kang gagastusan o aayusin na property mo, ikaw mismo umuwi. Kung gagastos ka ng one million, two million, three million, ikaw ang umuwi para personal mong makita kung talagang maayos ang materyales, masinop, at ang pinakagusto mo ang nasusunod. And last, sobrang gastos sa pag-uwi sa Pilipinas. Magkano ginagastos nyo pag-uwi sa Pilipinas? one hundred thousand? one hundred fifty thousand? Alam nyo, ito ah, very recent, may kakwentuhan ako galing abroad.
Siguro mga three, three weeks na siya dito, magwa one month. Alam mo magkano yung nagastos niya? one hundred fifty thousand. Ang tagal niyang inipon, tapos ubos. Kaya nga, ang payo ni Rockstar sa lahat ng O F W, pag umuwi ka dito sa Pilipinas, may ipon ka na, na ready na gastusin mo, fifty to seventy thousand, meron kang nakalaang budget para dyan. Okay, Gilibers, so yan po ang mga palpak na money decisions na nagawa ng ibang O F W na hindi na natin dapat gayahin. Let's go, let's go. Kape po tayo, kape po.